Huwag kang matakot magkamali. Natural yan kasi tao ka. Ang hindi natural, yung husgahan ka ng mga taong akala mo perpekto. Ako'y iyong Diyos, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay sapagkat aking palalakasin ka, oo. Aking tutulungan ka, oo. Aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Huwag kang matakot na baka magkamali. Walang mapapala kung di ka magbabakasakali dahil lumilipas ang oras, baka ka maiwanan kung hindi mo susubukan. Huwag kang matakot magkamali. Tao ka at normal lang yun. Pero dapat matuto kang itama ang mga pagkakamali mo. Sa bawat pagsubok sa buhay, huwag kang matakot dahil habang may buhay may pag-asa at laging may bagong umaga at higit sa lahat andyan ang Diyos para samahan ka.